Love, nani nonderu? Mite. <laughs> Nani sore?
チューハイよ。
Chuhai. Ayan, yan ang buhay niya. Every day. <laughs> Yan ang ano niya, everyday umiinom niya. Ganyan ata sila mga Japanese. No? Donna, oishi?
うん、美味しいよ。
Oishi, love.
うん。
Ayan, galing kami sa aking doktor. Mula sa aming lugar, ano, mga daitay ichijikan han yan eh.
うん。
Oh, 1 hour and a half kasi every month andito kami sa Matsuyama City. Dahil andito yung doktor na Oh, pag highway madali lang, mga 40 minutes, no?
ハイウェイだったら早い。ハイウェイだっ たら。
Yon po.
うん。
Oh, sono garai. Yan. Kaya yan, galing pa siya sa work. Ano, dire-diretso kami bumiyahe. Galing siya ng trabaho, panggabi kasi siya. So ngayon wala pa siyang tulog, iinom muna siya ng isang can. So matutulog na siya. Para mamaya makapasyal-pasyal naman kami kahit papaano. Kaya lang gabi na. <laughs> Kasi late na rin kami dumating dito eh. Yan.
トランプの。
Nani? Ay, ay, oo nga pala.
アメリカ
Ngayon nga, ay hindi, bukas ata yung ano no sa Amerika. Kung sino ang magiging ano, magiging president. Oh, sino kaya? Pero ako gusto ko si Trump. Sana manalo si Trump. Love. Trump, Trump ka eh. Trump ka eh.
うん。
Ne.
うん。
Trump ka eh, ne. Kasi bakit gusto ko rin si Trump kasi ano, ayaw niya ng gera. Yan ang ano, yan ang talagang sana manalo siya si Trump. Kasi nga ano, syempre, 'di ba pag si Trump, hangga't maaari ayaw niya talaga ng ano, ng war. Kaya gusto ko manalo siya. Kasi sa Amerika ano eh, bali ang isang araw siguro dito 5 ngayon sa atin sa Asia. So sa Amerika ano baka bukas pa. Baka bukas pa 5 sa kanila, no? Parang kasi iba yung oras nila eh, no? Yan. Ayan.
来月は寝てから来たらいいんじゃない？
Oo. Ano yan, tawag dito, mag-aano muna kami, every ano, every month andito kami kasi sa Matsuyama, syempre mag-hotel ka, 2 days. Kasi malayo rin naman yung lugar namin. So eto, naka-check-in kami dito ngayon sa Matsuyama Hotel. Sa check-in hotel din ang pangalan niya. Yan.
Mamaya, mamaya ipapakita ko sa inyo ang buong loob nitong hotel. Ah, ito oh, yung loob ng room. Malinis siya, napakaganda, malinis. Yan. Papakita ko sa inyo. Okay siya, no? Tsaka mura lang. Mura lang siya. Ah, 1万5000円 1万500円 1万5000円。
朝、モーニングもついとるきんね。
Oo nga, 1万5000円。Two nights, ah, two, ano?
15,600円。
Oh, bali, 1万 6000 yen kasama na.
5000円。
Ah, ichimang, okay. Yan, naka-check-in kami ngayon dito sa ulit sa Matsuyama City ng naka-check-in kami sa hotel. Ang pangalan nitong hotel nito is Check-in Hotel din. Oo, napakamura lang dito at saka ang lugar nito is tourist attraction, tourist spot. Ang lugar na itong inaanuhan namin ng hotel. Marami ritong mapapasyalan. Maraming magagandang views na makikita nyo rito. Ayan. At ito, naka-check-in kami rito ng 2 days. So, ang babayaran lang namin is isang lapad, 1万5600 yen.
うん。
Isang lapad 5,000, 600 yen. So, i-times yun na lang yun kung magkano yung palit sa peso, no? Kung sa peso. So, ngayon, ang ano na yun, kasama na yung morning by breakfast, doon sa binayaran namin. Pati, kasama na rin doon, ah, hindi pa pala yung ano niya pala, yung ano niya, yung parking lot, 700 yen. So, yun na yung, to, ano, bali, 2日、7、あの、1400円o 1回、1回700円。ね。
うん、掃除せんかったら300円カムバックするしまた。
Oo. <laughs> Ngayon, eh, hindi naman sa ano, hindi na namin kasi ano, dapat ang hotel, di ba, nililinis every day. Hindi na namin pinapalinis. Ano, anyway, hindi naman din kami marumi. Nasa labas din kami lagi, siyempre. Andito ka na rin lang. Minsan pasyal-pasyal kami, window shopping, di ano, tapos nagba-vlog ako, nagbibideo ko kung saang lugar, ganon. Mamaya, ipapakita ko na lang, ano, ipapakita ko rin sa inyo ang kabuuan nitong kwartong to. Para makita niyo, napakaganda niya at napakamura. Dalawang araw, biro mo, ano lang, isang lapad 5,000, 700 yen. 1万5700 yen.
600。
Ah, 600 yen. <laughs> Oo. Napakamura lang, mura lang siya. So, andito kami monthly. Every month, andito kami. Kasi nga, kailangan ko magpa-check up. Ini-injection kasi ko sa bones. Kasi nga, iyon ang aking sakit.